Mga kapakners! Angawit tayo dito sa ating munting nabiling lupa. Wala nang pera si Kapakners, kaya magkukupra naman. Oh. Oh. Yan lang yan, mga kapakners, tingnan nyo. Ay, sumabit pa isa. Putol na ay. Uy. Kaya mo na yan dyan, tubuan.
<laughs>
Isuksok na. Ilalaglag din. Oh. Oh, itanggal ang mayangan.
Ay, loo, yan niyog. <laughs> Ay.
Ay.
Talimin mo. Ay.
Ay, yung kapuro na naman ito eh.
<laughs>
Ay, ikot to dong. Buko, buko. Ito ba ang buko?
Aba, yung maliit ang patong.
Ano ba? Ito.
Gasantol.
Ito.
Ay, tingnan mo.
Ito, gasantol. Kuha tayo ng buko, mga kapakners. Uhaw na ako ay. Libre na ang buko dito kay kapakners, oh. Oh, baka sumabit. Isa lang.
Ay, ya.
Hinahulog. I-check natin kung buko, mga kapakners. Uhaw na. Ayan. Kakawitin natin hanggang doon. Daw. Ay, eksakto. Wala pa rin kakupas-kupas si kapakners. Ay! Ay, sabaw ang laman.
Yeah. Oh, ay.
Solve na solve, oh. Sabaw ng buko, libre lang. Pawisan na si Kapakners TV. Papakita.